Kayo po ba ay engkanto? Yung mga ka-explore. Hindi ko alam kung kasi sa ano natin, karanasan natin dati, no. Kung hindi natin maintindihan yung salita nila ay binabase natin sa tono ng kanilang salita.
Pasukin natin ang iba't ibang masasamang tao dito sa mundo. Kasama natin, Dukyo the Explorer.
Yun, isang mapagpalang gabi sa ating lahat, no. Nandito na naman ako, Dukyo the Explorer po. Ngayong gabi na ito ay babalikan ko yung pumalo sa akin kagabi, no, na dumugo pa yung binti ko. Kaya yun, mag-iimbestiga ako ulit ngayon kung anong klaseng elemento yun. Bakit sobrang ano niya, mapanakit siya. Kasi yung mga karanasan natin sa elemento dati, medyo ano sila, matatapang, masusungit, pero hindi naman umabot sa punto no na nananakit na talaga at yun, nasugatan pa tayo. So yun, dati kasi ano lang sila eh, parang para ka nilang itataboy lang, para ka lang nilang tatakutin para hindi ka na tumuloy sa ano, pakay mo, sa kung anong pakay na pakay sa kanila. Pero kagabi talaga eh, talagang nasugatan tayo, no. Kaya yan, siguro kung ano mang elemento yan eh, siguro hindi na ordinaryo o mababang klase ng ano, mababang antas ng elemento siguro, ano na yun, isa sa mga matataas na siguro isa sa may mataas na katungkulan sa mga kung anong elemento yun. Kaya yun, iimbestigahan natin, no, kasi kailangan talaga maano siya, kasi kung merong ibang tao na maano diyan eh, mapapahamak. Kaya kailangan natin siyang makausap, no, maging kaibigan para maiwasan natin yung merong mapahamak. So yun mga ka-explore, bago ako magsisimula, meron lang akong isa-shout out. Ito po yung mga viewers po na nag-comment po sa upload ko kagabi. Kahit hindi naman po sila nagpapa-shout out, bilang nag-comment kayo, ito po yung pamamaraan ko ng pagsukli at pagpapasalamat sa inyo. Isa-shout out ko na lang po kayo. Yung nag-comment, kaunti lang po, no. Pero ito, nauna doon, una ko nakita doon si Jesusa Jesusa, shout out po sa inyo. Kay Ma'am Alicia Rancy, ayun. Shout out po kay Ma'am Alicia Rancy. At kay Ma'am Kobayashi Jane, shout out. Kay Abulin Shama Victoria, shout out. Kay Ginar Santos, shout out. Kay Arlene Bagapuro, shout out.
At kay Rosabo College, shout out. At sa mga sumusuporta pa rin sa akin hanggang ngayon, no, sila Ate Marjula, shout out. Kay Ma'am Ana Alvarez, shout out. Kay sino pa yung iba? Ate Lene Sater, shout out, no? Sila Ma'am Gina Alicante, shout out. Sino pa yung iba, ha? Basta ano na lang, no, kung sino pa yung gusto magpapa-shout out, i-comment na lang po, no, para mailista ko. So yun mga ka-explore, hanggang dito na lang to kasi pupunta na tayo doon. So sana may matuklasan tayo doon. So yun mga ka-explore, no, nandito na tayo sa ilalim ng bahay. Kaya yun, patuloy pa rin tayo, no, na mag ano dito, masid-masid. Kanina pa ako dito pero ngayon lang ako nagsimula na mag-record. So yun, mag-ikot-ikot tayo dito, libutin natin. Yan mga ka-explore, oh. Yan mga ka-explore, no. Kagabi, dyan na pwesto ako pinalo, no, at nasugatan. Dyan banda, oh, dyan. Dyan banda. Ayan, oh, dyan sa lupa na yan. Ayan, dyan. Dyan ako napalo kagabi. Kaya yun, tingin-tingin tayo dito sa paligid. Yan. Kinagat pa ako ng mga amigas. Ayan mga ka-explore. Masid-masid tayo dito. Ito ay natin pasukin. Ayan. Dito yun kagabi. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Wala talaga.
Para may kumalabog sa ibabaw. Try natin doon sa yung una kung saan ako unang napalo, no. Try natin doon. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. May ano pa dito, oh. Aniduro. Yun mga ka-explore, no? Mayroon kasi ditong bahay dati, no, na giniba na kasi yung may-ari ay namatay. Kaya wala nang nakatira dito. Yun, may iniduro pa ng ano, CR. Tabi-tabi po. Wala talaga. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayan. Mga puno talaga dito mga ka-explore. Ayan, ayan. Siguro merong nakatira ditong hindi natin alam, no, kasi may puno. So yun. Balik tayo dun sa ilalim ng bahay, no, kung saan tayo nasugatan kagabi. Tabi-tabi po. Ayan. Ano yun?
Meron po bang nakatira ditong elemento? Oh. Parang may ano ah. Kaibigan, nandito po ako no para makipag-usap po sa inyo. Hindi pa ako nandito para makipag-away po sa inyo. Sana wag niyo po akong saktan ulit. Wala talagang sumasagot na. Kaibigan, ako nga pala si Dukyo. Kaibigan, kayo po ba ay engkanto? Wala talagang sumasagot. Ano po? Kayo po ba ay engkanto? Maka-explore. Hindi ko alam kung kasi sa ano natin, karanasan natin dati, no. Kung hindi natin maintindihan yung salita nila ay binabase natin sa tono ng kanilang salita. Parang hindi siya engkanto sa palagay ko. Tama po, hindi po, tama po ba, hindi po ba kayo engkanto? Yeah. Parang hindi talaga siya sang-ayon. Kaibigan, kayo po ba ay Jatot? Jatot po ba kayo? Okay, siguro hindi siya sumasagot. Kaibigan? Kayo po ba ay duwende?
Tama po ba? Duwende po kayo? Parang siguro tama siguro, no? Ayun mga ka-explore, parang duwende yata siya. Ako nga pala si Dukyo. <coughs> Pwede ko ba kayong magiging kaibigan? Hindi. Hindi? <coughs> Yan o, parang masungit talaga siya. Ano po, gusto ko po kayo, kahit hindi ko kayo maging kaibigan, gusto ko po kasi kayong ano, makausap talaga, no, na para walang mga taong mapahamak dito kapag na, ano dito, na pagala dito. Maari po ba 'yon? So, yun yung problema natin, hindi natin maintindihan, no? Basta po. Kung pwede po na ano, wag po kayong manakit, no, kapag mayroong taong na ano dito, na pagala dito. Saan po ba kayo banda dito? Po? Saan po dito banda, kaibigan? Ito po ba? Ito po ba, kaibigan? Ayan, ganyan po ba? Uy. Tay. La. Kaibigan? La. So yun mga ka-explore, no? Mayroong umbok ng lupa. Pero hindi siya kalakihan talaga. Baka yan. Kaibigan? Uy. Okay, okay, okay. Pinalo niya ako mga ka-explore.
Sige po, sige po, sige po. Pasensya po. Okay, mga ka-explore, no. Ayan, nung nilapitan ko yung umbok ng lupa, no, pinalo na naman niya ako ulit. Buti na lang hindi dumugo. Kaya ngayon mga ka-explore, mababalikan na lang natin yan. Huhingi tayo ng tulong kay kaibigang Ibatan kung paano natin yan mapaamo yung duwende na yan. So hanggang dito na lang mga ka-explore.